Hello hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Rodriguez Mama Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, Archangel Michael messages for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Cancer. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mahagilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Archangel Michael messages for the sign of Cancer. Angel Spirit, please give information po. There is a romance, angels are helping you. Na nandito ang ating gabay, pinuproteksyon at pinapangalagaan kapag dating sa relasyon. Relasyon, jowa, asawa. No? Maaaring pinoproteksyonan ka. And this is something guys with um, use your imagination, you see the answer. No? Gamitin mo ang iyong vision, intuition, predictions, vibrations para masagot ang iyong katanungan. No? Ano man yung mga bagay tanong mo sa iyong isipan na maaaring makikita mo ang kasagutan sa iyong panaginip. No? And your inner guidance and real trustworthy, ang iyong mga gabay ay mapagkakatiwalaan naman daw. And you and your loved ones are safe. No? Safe naman daw ang mga mahal mo sa buhay. <coughs> Excuse me. And the energy is energy healing work, no? Unti-unti ka nang hihilom, gagaling sa iyong mga karamdaman. So let's see, hagilapin natin at bubungkalin natin ang ganap sa iyo with an angel spirit. So let's watch this. There is something the high priestess for something hidden agenda or hidden enemies. So maraming misteryo sa likod nito. May mga bagay na unti-unti mo na matutuklasan, malalaman. No? Unti-unti na magre-reveal sa'yo lahat ng ganap. No, there's a two of wands. Piliin mo yung mga bagay na o tao na mapagkakatiwalaan mo. No?
Gamayan mo, pakiramdaman mo. And there's a Five of Pentacles, some of you guys na nakakaranas ka ng financial crisis or financial loss. No? Dahil siguro marami kang bayarin, no? Marami kang bills, hulugan. There's a King of Swords with the stop the pattern. No? Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. No? Yung mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo. No? What is additional messages? And there's a Knight of Wands. No? There's an alert to success. No? Konting tiyaga lang. No? Konting grind lang. Na magtatagumpay ka rin. Additional messages. So there's something the Fool card. A leap of faith. No, dahil sa pananampalataya at tiwala mo, this is the moment na magsisimula ng panibagong chapter sa buhay mo. No? Kumbaga, ito na yung panahon at pagkakataon para simulan na ang totoong laban. What is additional messages? And there's a tough moment for major changes, but this is something a reverse. Now, rebuilding. No? Itong palaking pagbabago na ito maaari magbukas sa'yo para magsimulang muli, para bumuo muli ng mga pangarap. And of course, ang iyong uh, maaaring makabili ka ulit ng bahay. No, magkakaroon ka ng unexpected situation dito. What is the Two of Wands? Represent with the King of Pentacles. No, magiging secure at magiging practical ka na pagdating sa finances. No? How to manage and control your uh, finances. That is something that the Eight of Swords. No, there is a lot of negative and toxic, no? Na nasa paligid mo. No? Some of you kaya ka rin dito na aring nauubusan. No, dahil um, dahil sa malaking kagastusan. And there's a Three of Wands, no? There's a waiting is over. Ito na hinihintay mo. No, darating na. No, there's something waiting is over and the waiting for result, no? Yung hinihintay mo resulta, document, papers, money, dumating na. And there's a Knight of Wands. Represent with the Queen of Cups, emotional healing. Na magiging kalmado na ang emosyon mo, magiging maayos ang kalagayan mo. And this is something the Four of Wands. Now, there's a lot of celebration coming in. Na makakaranas ka ng mga celebration dito. No additional messages. And this is something, guys, with the King of uh, Knight of Pentacles. Security. Na magkakaroon ka ng security pagdating sa finances. And this uh, Ace of Swords, the breakthrough. At magtatagumpay ka talaga. No, may mga bagay na mapagtatagumpayan mo na. No? Kumbaga, pipili ka na ng mga bagay na alam mong magbibigay ng seguridad at maayos na kalagayan sa'yo. What is the Five of Pentacles is the Eight of Swords? There's a Chariot card with an action and moment. No, magkakaroon na ng changes and development sa eksena mo. No, makakalaya at makakawala ka na sa kagipitan, no, kagastusan ka, kumbaga, kaalatan ng eksena, no? Kumbaga, dadaloy na siya ng maayos, no? This is something the Page of Pentacles, invest wisely, no? Kailangan pag-isipan mabuti, no? No, yung mga taong pakikisamahan mo at the same time, yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No, hinihintay mo na lang ang resulta document, so kailangan na um, kumawala ka sa mga toxic. No, huwag ka nagtitiwala. There's a Ten of Wands. No, there's a lot of burden.
Na maraming bigat dito na maaaring pinapasan, kailangan mo maging kalmado para makapag-isip ka na maayos at wasto. And there's a, the, the star card represents something, a wish fulfillment. At the same time, there's something, a dream coming true. There's a four of wands, no, by something celebration, hope, and miracles, no? Maaaring some of you may uuwi galing international, na maaaring magkakaroon kayo dito ng new beginning talaga and fresh start. So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo, guys, no, with the outcome. For the outcome, there's a Nine of Pentacles with a blossoming. May paglago talaga ng finances, pasabog. No? May potential para maging masagana ang pamumuhay mo. And this is something the Seven of Pentacles with a harvest moment, di ba? Pag-aani. May potential ka, ngayon naani ka na. And there's a Queen of Wands, basta lakasan mo loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung pag-aalinlangan dahil there's a Nine of Cups with a wish fulfillment. Matutupad anumang kahilingan, anuman yung mga bagay na inaasam, pinapangarap. And because this is something the Three of Swords reverse, something you recovery from the pain. Makaka-recover ka na sa lahat ng mga pinagdaanan mo. No? Sa lahat ng mga naranasan mo. There's a the Hangman, no? No more delays and no more cancellation. And the Ten of Cups, something happiness. So magiging masaya at magiging maligaya ka na. And there's a Seven of Wands, something protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No? Laban sa mga taong nasa paligid mo na mismong sisira ng mga pangarap mo. So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo with um, finances and career, love life, and kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. Let's watch this. Additional messages tayo, no? Alamin na natin to anong ganap sa'yo pagdating sa finances and career. So there's something, guys, with the King of Cups. No? There's something supporter na may taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. No, it's either ancestral guides or there's a father figure dito na may tatay ka pag ginagabayan ka. And there's a Three of Pentacles na collaboration. Kailangan mo makipag-communicate maayos and there's something devoted, maaaring person mo to. And there's a Nine of Wands, no? Hinay-hinay. Utay-utay lang. There's a Queen of Pentacles, maging practical ka. How to manage and control your finances. And there's a Page of Cups. Now, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Basta makikinig ka sa nararamdaman mo, makikinig ka sa, sa kung ano man yung pumapasok sa isip mo, inner voice. And there's a Knight of Swords with the success driven, magtatagumpay ka. No? Magiging maayos ang sitwasyon at kalagayan mo. Alamin na natin anong ganap sa'yo pagdating sa uh, love life. There's a devil card. Oh, there's something, uh, a devil. No, there's something obsession, toxic, karmic relationship. And there's something the Six of Cups, no? Maaring may gumagawa sa'yo dito. It's either a past person or either a friend of yours or katrabaho, kamag-anak.
Na sumisira ng iyong relasyon para mawala kayo sa concentration and focus sa isa't isa. No, there's a Four of Swords, no? Nagkakaroon ka ng sleepless night. Balisa ka. No? Exhausted ka. There's a Knight of Cups, no? May offer sa'yo dito. Huwag ka tumanggap ng pagkain na galing sa ibang tao, lalo-lalo na rin sa paligid mo. Kailangan mo mag-decision dito. No? Nag-aaway kayo parati ng person mo or either hindi kayo nagkakaintindihan. No? Para kayong pag pinagsasabong. Additional messages pagdating sa kalusugan. There's a Four of Pentacles for saving money, protection at pangalagaan mo yung sarili mo din dito. No? Pagdating sa kalusugan, hindi ko sinabi magtipid ka. Pero kailangan pangalagaan at protection yung sarili mo. Huwag kang, uh, huwag mo tinitipid yung sarili mo pagdating sa pagkain. No? And there's a Two of Cups. Partnership. No? Para sa kayo ng person mo dito, nang nararamdaman. No? Kumbaga, ginawang kayo kasi meron ditong naiinggit or meron ditong hindi na pa nakaka-move on. No? And there's a Wheel of Fortune, there's a turning back. Maaaring magiging maganda na kalagayan at sitwasyon nyo. At magkakaroon kayo ng celebration dito. Some of you nasa circle of friends lang to, no? Ang gumagawa. Or kap, yun pa, ex pa. Meron din ako na-sense sa ex. Circle of friends. No? Kamag-anak. There's a Four of Cups. Sabi ko na nga ba may gayuma eh. Na maaari may gumagayuma dito sa person mo. No? Pero solid na energy dito, it's an ex. No? So let's see what is additional messages tayo pagdating sa magical fairy messages, advices, and of course, a yes or no, pick a card. Alamin na natin yan, guys. So let's see and watch this. Okay, guys. So nandito na tayo with the magical fairy messages, no? And of course, guys, don't forget with a pick a card, yes or no, no? Then of course, mag-isip ka na sa question mo. Then of course, pumili ka na ng isa sa magiging sagot mo. one, two, or three. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell and more, more, more videos update. Because, guys, no, comment down below kung ano number na pili mo with a pick a card. Para alam natin yan kung umabot ka ba sa reading na to. With the magical fairy messages, represent what? Represent with a pregnancy. Some of you magbubuntis ka. Some of you magkakaroon ka ng blessing. No, at the same time, this is something, guys, with a vegetarian, Aussie, more on veggies. Umiiwas ka sa mga sa mga karne. And there's a children's. No, some of you guys, no? No, some of you, uh, may mga anak dito. What is the additional messages tayo with um, synchronicities? Bitawan mo. Okay, with the synchronicity surface and what? And there's a loss. Na unti-unti na nawawala or inaalis sa'yo yung mga bagay na alam mo hindi nagsiserve sa'yo. Na may mga bagay dito panghinayang. No? Unti-unti naglalaho. And this is something of friends. Some of you mas bata sa yung person mo. And there's a spring with a blossoming. May paglago talaga. Maaaring magbubuntis ka talaga dito. No? What is the yin and yang oracle card?
For Yin and Yang Oracle card represent what? There's something, um, a north purpose? North node with a purpose? Ibig sabihin nito, malalaman mo na yung purpose mo sa buhay. Ano ba talagang, ano ba talaga yung, um, kumbaga challenges or something na parang mission mo sa buhay mo? Diba? Ano ba talaga yung priorities mo? Ano ba talaga yung gusto mo mangyari sa buhay mo? And this is something that trust with the divine timing. So magtiwala ka with the divine timing. Na lahat ng mga bagay na nangyari to, it's, um, it's a God purpose. And this is something a present with abundance. Magiging masaganda, magiging masagana ka sa, um, sa kasalukuyang sitwasyon mo. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? Represent guys with a friend. Sabi ko na nga ba, there's an influence by friend. Na meron dito guys na kumbaga toxic and negative. And this is something guys with a party. May third party talaga. No? So let's see what is an angel's number. Represent what? With an angel's number, represent what? And there's a twenty-four twenty-four with um good times, no? You are worthy of affections, leisure, and trash pleasures. If you tell your family and friends how you feel, you find that you're on the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will it will way back to you multiplied. So, see, may mga bagay din na mamaya parehas pala kayo na nararamdaman, yung sitwasyon, no, kailangan mo rin mag-open, no, sa taong pagkakatiwalaan mo. So, let's see what is additional messages with a Money Move Oracle deck. Home base, no? Some of you guys, no, you are also family-oriented. Change your environment. So, kailangan mong, kumbaga, lumayas, lumayo-layo sa sitwasyon na yan, no? May toxic talaga na nasa paligid mo. No, home is, uh, is the harbor of the soul. It is the safest place you can be. Dapat, dyan sa lugar na kung saan mag-i-stay, dapat, kumbaga, meron kang kalmadong kaisipan, no? Yung hindi ka mag-worries, hindi ka ma-stress, hindi ka ma-depress, diba? What is the shadow work represent what? The shadow work. Where the shadow work represent what? Represent with the hidden desires. So may mga bagay na nakatago na pinapangarap na maaaring uh, makamit mo. No, na makuha mo. Your deepest desires hold the seeds of your potential. So, si may pangarap ka, may gusto kang makamit, may gusto kang marating. No, kaya kailangan mong pursigihin ito. Kailangan mong makuha ito at makamit ito. No? Kailangan abot kamay at abot uh, langit ang dasal mo or something na parang mag, um, humingi ka ng gabay sa ating angel spirit na makamit mo ito. What is the what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo?
And because there's something I get, uh, setting the re- record straight. No, ibig sabihin nito, kailangan mong on point. No, kailangan mong um, i- i-ano sa sarili mo na direct ka, no, to, to the point na sinasabi na wala nang paligoy-ligoy pa. No, alam mo dapat yung purpose, purpose mo, alam mo talaga yung obligations mo, alam, alam mo dapat sa sarili mo yung priorities mo. No? Set yourself na kumbaga i-manage ng maayos kung saan ka talaga karapat-dapat. What is additional messages with the part of the life? No, hindi ka dapat nagugulo, no? Alam mo dapat sa sarili mo yung halaga mo at the same time yung yung uh, paninindigan mo. What is the part of the life? And represent with um, one step at a time. Let's see. I see the mountain ahead and approach it with the determinations, taking one small step at a time. By staying present and focusing on the task at hand, I make steady progress. In doing so, I reclaim balance and restore a fulfilling life, knowing that each step brings me closer to my goal. So, si alam mo sa sarili mo na napakalapit mo na para magtagumpay dyan, no? Kailangan mo lang i-maintain yung sarili mo uh, to the faith, no? Na para alam mo sa sarili mo na magtatagumpay ka. Nalakas naman loob mo, unti-unti lang, utay-utay lang, huwag kang magmadali. No? Kapag nagmamadali, maaaring madapa, matisod, at magkakamali. So let's see what is the clarifying for a love situation. Represent what? Let's see guys now, what is additional messages with a clarification with a love situation? Oh, napakatagal ha, bago ibagsak ha. There is a wild at the heart, no? A desire for freedom lead to running away again, no? Yung inaasam mo na kalayaan, no? Yan ang magdadala sa'yo, no? Para makalaya ka ulit, no? Yung kagustuhan mo, <coughs> excuse me, yung kagustuhan mong lumaya, no? Yung kagustuhan mong kumawala, yung kagustuhan mong maabot yung mga pangarap mo, eto na yung panahon at pagkakataon na kailangan mo lumayas dyan sa mundong ginagalawan mo. Sa puno na negatibo at mga taong mapanghusga at hinahanap ang kamalian mo. No? Sa, sa, sa madaling salita, there's a lot of crab mentality. No? Maraming taong hinihila ka pababa. Maraming taong, kumbaga, hinuhusgahan ng kilos at gawa. No? Kaya kailangan na, kumbaga, kailangan mo umalis dyan, na magtiwala ka sa sarili mo at wala kang ibang pakikinggan kundi ang sarili mo. What is the clarifying for life situation? Alamin na natin yan anong ganap sa'yo sa buhay.
Ang ganda ng reading mo, guys, no? Sa bawat hakbang may liwanag. No? Sa bawat natatahaking mo landasin, may magandang kinabukasan. Kaya huwag kang matatakot, ha? Grind lang ng grind, humakbang, magpatuloy, huwag kang matatakot. And this is something, guys, with a new world, no? Bagong mundo, bagong pag-asa ang maaaring masilayan mo. There are many more things for you to discover, so don't give up. So huwag kang mawawala ng pag-asa, no? Maaaring nadapa ka man, nagkamali ka man, pero huwag kang mag-alala. Babangon, no? At babangon ka. So let's see what, guys, no? What is additional messages with a pick a card, yes or no? Alamin na natin anong ganap sa'yo pagdating sa pick a card, yes or no. So let's watch this. So ito na tayo, guys, no? Welcome back. Now, this is something a yes or no question, no? So alam mo na to, kung hindi ka, kung bago ka sa, kung bago ka sa channel ko, guys, no? So don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos up there kasi maraming salamat po sa sa pag um, bukas no ng ng sarili mo para makita tong reading ko. At the same time, guys, um kung bago ka sa channel ko, uh, mag-isip ka na ng question mo kasi kung na, kung gusto mong may tanong na gustong masagot. Now, there's a pick a card, yes or no. Kung umabot ka sa reading na to, so mag-isip ka na ng question mo at isa sa magiging sagot dyan ay magmumula sa one, two, or three. Isa lang ang po ang pipiliin mong sagot. So, and of course, comment down below kung ano napili mong number. Okay? So, let's see. Let's start na tayo with the number one. There's a no. On pins and needles, rough patch, being stuck. No? Ibig sabihin dito, kailangan mong kumawala. No? Huwag kang magstay dyan sa isang situation na punong-puno ng tinik. Punong-puno ng sakit. No? Alam mo na na tinadtaran ka na ng eksena, bakit ka mag-i-stay? Walang pinagkaiba na tinadtaran ng, kumbaga, uh, pangungutya, na maraming nasabi tungkol sa'yo. Diba? Ano yung kailangan mong gawin? Umalis sa sitwasyon ng punong-puno na negatibo. No? Wag mo nang patagalin pa ang sarili mo dyan. And this is something with a yes. Make a splash, deep dive, flowing easy into your life. No? Kung gusto mong mabago ang eksena na to, dumaloy ka. No? Umalis ka, kumawala ka, at piliin mo yung sarili mong maging masaya. No? At the same time, kumbaga, bibilis ang takbo at mababago ang landasin mo kung pipiliin mong sarili mo na umagos ang eksena mo. No, huwag kang magstay sa isang situation na alam mong wala nang, wala nang ano, kahulugan, wala nang kahalagahan, na alam mong hindi na mag-work pa. Now, let's see what is the number three.
This is something you need to know. Learn from experience. Old ways no longer work. So see, matuto ka na sa kamalian sa mga pinagdaanan mo. No? Kumbaga sinasabi dito na uh, wala na mangyayari pa. No? Kung hindi ka makakalaya at hindi ka makakaalis dyan, mabubulok ka dyan sa situation na yan. So it's time to move on. It's time to set your, yourself free. So guys, this is um Archangel Michael messages for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. So ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, gaguma po na biyayang manabalik sa inyo. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.